Koreano nailigtas sa umano'y pang-aabuso ng kapwa Korean nationals. Narito ang uh, NEWSCOOP ni Jen Patrolya.
Naligtas ang isang Korean national mula sa pang-aabuso ng isa pang Koreano sa Pasay City. Nabatid na inireport ng ama ng biktima ang nasabing pang-aabuso sa South Korean Embassy sa Pilipinas. Ayon kay Pasay Police Investigation and Detective Management Section Officer in Charge Captain Dennis De Salisa, nagkakilala ang dalawa sa K T V Bar kung saan nagtrabaho ang dalaga. Nabatid na turista ang babae sa bansa at nagtrabaho lamang sa nasabing K T V dahil nagkulang ang kanyang pera. Kwento ng ama ng biktima, sinasabing nakadroga ito bago ginahasa ng sospek. Nailigtas naman sa isang condominium unit sa Pasay City ang dayuhan kung saan ang inaresto ang sospek. Na-recover sa condo unit ang mga pakete ng hinihinalang shabu o methamphetamine at cocaine kasama ang mga improvised paraphernalia. At yan ang aking news scoop. Ako si Jen Patrolya, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.